Ah, kakapakilabot ba?
Pagkalaking kubra mga kaisan, oh, kay kabis friend po.
Diyos ko po.
Aba.
Ang dadali to namin, oh. Ah, ah.
Pagkakalaki. Oh, ah ah.
Naotso.
Kaisan, magandang uh, hapon. Ay, bibisitahin ko muna yung aking pinsanin din eh. At tayo po'y bawal pong mag, uh, ano po, mag, <coughs> mag ano po ng mabigat na trabaho. Ay, ano naman po. Kumbaga po'y aring kay kinakabis friend na ari. Yan, kinakabis friend po yan ay. Kumbaga ito po, dinad, itong way na ito, dinadaanan po namin papunta sa amin. Malapit, ibig sabihin po, mas malapit yung kanila sa bayan kaysa sa amin po. Yun, yung dalawang pinsanin kong anong sipag. <coughs> Son! Woo! Son! Woo! Hindi ako pansin. Para ano po mga kaisan, makalanghap-langhap po ng sariwang hangin. Oy, ako po'y natulog. Tatlong oras. Ah, ay, pahinga nga. Talagang pahinga. At sa, ako po'y nadali ng ubo at sipon. Toy! <coughs> Sinaman ang pakiramdam.
Bakit daw?
Ay, nadali. Ulaga ay.
Wala nang isa, ah, bakit?
Nadali ng ulan.
Ah, nadali.
Iya.
Aba, tatanan ko ay.
Ha?
Di tatanungin nila.
Ay.
Ay, ano yan? Guni-guni mo lang yan.
Lagnat laki ari pinsan.
<laughs> Yan, sabi sa'yo. Guni-guni.
<coughs> Warga ko.
Nagdadali kami ni Utol, no?
Kaya nga, oh, ito oy. Oy.
Amin dinadali ari.
Ah, nagagamas ba kayo, utoy?
Oo. Ay, hindi ka makaluso ngayon.
Ah. Ay, hindi.
Hindi muna.
Oo, oh, pahinga daw muna. Yung aking ina-upload ay late upload.
Oo. Ay, gawa ng ano?
Pahinga daw muna. Dalawang buwan.
Oo, <laughs> aba, ay Diyos ko po.
Ha, hindi.
Ay, dalawang buwan.
Tatlong araw lang utoy.
Ako nakakunti sa iyo ay.
Eh.
Dalawang buwan.
Oo.
Ay, baka ikaw pinsan ay lalong malos sa minasa ka ang trabaho.
Oo. <coughs> Ay, oo.
Susuwayin mo yung doktor, ano? Baka, yun nga, sabi ko sa iyo, mangangalos ka.
Ay, lalo naman ako manghihina. Ah. Ay, gahit na gahit ay.
Lupog.
<laughs> Malulubog. Toy.
<laughs> Gata, gata.
Oy.
Gata, gata, ano?
Ayos lang. Sinaman utoy ay. Sabi ko, bisitahin ko kaya yung pinsanin ko.
Baka may naman yung katatamba.
Ay, <laughs> umari ko ay.
Wala, huwag maulan na. <laughs> Pare ko ka daw, hindi mo makatagyan.
Nadadali daw na suklot bao ay.
Ah, ah, wala si Kaisa eh.
Uh, oh, yan. Si Utoy po, yan. Ano Utoy?
Ayan, ay.
Nagdadali kami din eh.
Ako'y pag may bakanting oras, ako napunta din eh, kay Kabis Friend.
Ay, siya nga.
Madala kita lang.
Ganari.
<coughs> Ay, inaano ninyo Utoy?
Binabalik na nga.
Kumbaga binabaliktad.
Oo.
Ay, ay siya nga.
Nakakabanlingas nga. Baka ba may... Eh, eh.
Oo.
Nakakatakot eh.
Ay, ano pinsan?
Ha?
Sumilip naman ang araw. Kung hindi, ay hindi ako sasaka. Sabi ko silipin ko kaya sinapinsan.
Siya nga.
Ayun, kumbagay,
Ulan init ay. Ulan init.
Ay, may giti kayo napapasyal din din insan. Busy-busy rin ay, mga.
Ay, oo.
Hindi na rin kami makapasyal sa inyo pa.
Mga minsan, naandun nga yung tanglad ninyo.
Mga pag mga minsan. Pagka ano.
Oo nga.
Utoy, kahit apat na iras ang kuha ninyo, isang, isang punong tricycle.
Inaantay na ata ako na na yan, oh. Wari ko na amig yung tala din. Nasaan ka na? <laughs> Wala kaya.
Oo.
Naay na ako ay.
Nasigaw na.
Oo.
Naadin lang ako kay Aisud at si Kuya Anthony ay naad dito.
Oo.
Ako may naalala dati.
Oo.
Nung nanghiram tayo ng tapasan. <laughs> Tanda mo.
Oo.
Nung tayo magniniyog.
Oo.
Ay, inaputol. <laughs>
Napunggal ano.
Naputol!
Ay, tanghali kami nagkasano na eh.
Ay! <laughs> Ay, hindi Kuya Aisud.
Oo nga, no.
Yung grass cutter ni tatay.
Ha?
Nakaw natin yung hasaan.
Oo nga, sabi ko, nakakaya pang hirap pag...
Tanda mo. Para iba pa man din yung shit at gawa ng parang tagilid. <laughs> Ay, kaya
Oo.
Sabi ko, nakakaya...
naman.
Kabado ay ano.
<laughs>
Oy, nakakaya pagbabalik na rin kay Tiyo, ay paano kaya?
Hindi, ayos lang ah. Tanda ko yun ah.
Tama na si Kuya Aisud.
Ha?
Wari ko yung mga taong two thousand eight yun.
Baka.
Ay, hindi ako inutusan. Dalawang dala ko.
Oo.
Binati naman ako ni Arabs. Utoy, mag-ano ka ba? Teka, sabi ko, ganda ba natin ko ibaba ko muna rin. Ay, pagbaba, sumaltak yung dulo ng puntido, ay, talbog.
Naputol ano.
Oo, kaganda rin. Sabi ni
Oo.
Oh, ay nung magsasauli ay si Kuya Aison ay naku, parang kay mapansin, medyo diligan pa ng ganar eh.
Arabs, oh.
At sabi, tinaga mo ng kaunti putik.
<laughs> Oo.
<laughs> Sabi ni Kuya Aison.
Nakakaya din yan.
At tanda ko yun.
Talagang,
Ay, ta ang sa isip ko naman nun ay mga bata pa.
Oo.
ayo.
Sabi kay Ari, kab
Doon sa may, alam mo kung saan yun, ano to sa may tulay, na sinauna.
Yan, yan.
Oo. Sabi kay Ari, kabado. Kabado pagsasauli.
Ay, kabado ay. Sabi, naku, nanghiram na nga lang ay nakasira pa.
Oo.
Kaya,
Kaya, no,
Wari kay Uti taong two thousand ano yun? two thousand na, mga two thousand eight, two thousand six.
hindi ko na rin matandaan.
ay, di ibig sabihin, tanda mo nga ano,
Baka nga, mga ganun.
<coughs> Ay, tanda ko ah.
yung pala,
Dahil na pong ul.
Dami.
Ay, bata pa si Kuya Ison.
Oo nga, basta ako naman inutusan, ano.
oo, bat ay kami, kami ang magkasama nun.
Oo. Siya nga.
Ako naman ang inutusan, wala magagawa.
Kami ang magkasama.
Hmm.
Aba, tayo sisilong na muna, baka kayo ma, anong may.
Hindi, ayos lang. Ay, ang aga pa naman na, oh.
Ayo.
Baka nakakaabala.
Ay, hindi naman.
Ay, hindi, may gingat kumbaga ikay napapasyal din pa din Kwentuhan ah, kumbaga pag ganito.
Oo, ako po'y nakikipaghambugan na din eh.
<laughs> Pag may sampu na may totoo din, <laughs> nakikipaghambugan, ano.
Oo. Oo.
Alam ka nila nakikipaghambugan.
Adi, oo. At mga taga Quezon naman ang...
<laughs> Ay, sa bagay. Nakikipaghambugan.
Adi, oo, dati ay iya.
Oo, ah.
Ayan ah, Kuya Ison ah, si Kuya Anthony dati.
Ganda lang ako, ano.
Yan kayo dalawa ah, ni Kuya P J. May dalawa malaking bag para bag yung bag na panjabuhan.
Oo.
Ah, papunta ng Maynila at makikipagsapalaran nga doon ay.
Abot kayo ng Divisoria, ano kaya ito eh.
Ah, dati ah, tanda mo.
<laughs> Oo, tanda ko dati. Si Kuya P J ano, parang sabi ah, ako'y kumbaga para ba say ang style ay mag-iibang bansa na pero Las Piñas laang.
Oo.
Tanda ko yun.
Tanda ko nun ay.
Oo, nag-aaral yun dun, ay.
Nag-aaral.
Ano nga ba utoy? Anong, anong edad ko nun? Mga quinse.
Oh, ay, oo, baka hindi.
First timer ka sa Maynila, ano, ano?
First timer.
Baka mga eighteen, mga ganun, eighteen.
Makikipagsapalaran tayo, nakatirikin ako Aldwin ano.
Iya, oo, yun.
Magkano kayo dun?
Dati.
Naghahanap ng trabaho?
Naghahanap ng trabaho nga ay kung ano-ano mga sin pinapasok ba namin. Wala kasi pinsan ay nakapasok sa K F C.
Oo.
Yun, sa K F C. Ah, ay,
Naiyak din naman, mahirap daw.
Siya, yun nga ay.
ay siya naman ay ano, kumbaga kahit papaano na may di siyempre habalya nga ay natutuwa yung kanyang manager.
Napakahirap daw.
Gawa ng pati naman yung Yung mga ano, estatwa ay kanya pinupunasan ay.
Oo. Pati daw bigas ah. Binubuhat niya isang sako.
Ay. <laughs> Hindi siya ka.
Oo.
At kumbaga
Siya nga.
Malakas ano.
kuya, dinaalala ko at kumbaga ba, ito mo nga naman.
Sanay eh.
At ah, tagal na.
Oo. Yan ang talagang kasamahin ko lagi uti araw-araw.
Ka-P J ano?
Oo, yung may pwedeng isabi ko sa vlog, ano, pwede ano to eh.
Oo. Ay, pwede ah, oo.
Yan po ay yung namatay
Patay na.
Sumakabilang buhay.
po na kapatid ni <coughs> ni Nautoy.
Sumakabilang buhay.
Na aksidente po sa ano, sa kabayo. Nalaglag po ba? Ay gawa nang naman talagang tayo mahihilig sa kabayo lahat eh ano.
Oo.
Oo.
Ay
Pag medyo maedad-edad na, nangangabayo na, ano, <laughs> kahit saan.
Nangangabayo eh, ay, ay may, may tula tayo dyan ah, yung kabayo na yan.
ay oo.
Eh, awang kung pwede yung kaya isong pwede ba yun? Yung
Ay baka.
Pwede.
ako'y may kabayo, kulay alasana.
Oo.
Ang kanyang bisyo't gawi ay katakataka. Pag iyong hinimas, napungay ang mata. Pag iyong sinakayan ay awala ko ay isod, ano no?
Nabuka ang paa.
<laughs> Ay, kailangan tawa talaw ni Kaisod.
Ay oo.
Paala naman na. Abay talaga man nakadalawang paa na.
Ay <laughs>
<laughs> Na, masaya ba pag nagpapangipangita magpipinsan na, no?
ay oo, madalang ay.
Oh.
Yan, gagarapin siya ng talbos ano. Itong magagandang mga talbos. Ito ang gusto ng mga followers natin ay.
Talbos.
Yung mahal daw ito sa Canada. Ito eh. Yung gana rin.
Ay baka nga doon na tayo naghihilo ay.
Oo.
Oo.
Hindi mabubuhay.
Hindi nga.
Sila ay ano, sa vlog na nga lang daw talaga, pinapanood na lang nila.
Oo.
Ay di, minsan ba pinsan ay ginagamas natin ang kamote, tinatapon. At ating ibinabatikal sa tabi, ay gustong gusto.
Oo, ay, sila ay ano, parang nanghihinayang.
Ganun nga.
Naya.
Kaya pag ano, sinanay ah, pag ganun, yung pinaghimayan, itinatanim.
Kaya nanghihinayang ano.
Oo, nanghihinayang sila.
Lalo yung ating mga lululula dati ay no.
Ibig sabihin, pinsan ako may irerekomenda naman sa iyo. Na gamot.
Ano yun? Ay ano yun?
Ay doon na yun ay yung ano nga bang tawag utol doon sa ano. Pag yung galing sa linang, yung medicine, ano nga bang tawag doon? Like mga, ano nga bang tawag sa ganun? Yung bang herbal, yun.
Herbal, herbal.
Ay oo.
Herbal. Sa utol, tara, sasama natin si pinsan.
Ay ano, ano, ano pinsan yun?
Ay tara.
Makita mo na lang doon.
Ano yun? Ako tingkap.
Yun ay ganar kalaki. Kaya ba mo din yung ganar kalaki?
Oh, putang ano ba pinsan yan?
<laughs> Natakot pa si
Ga-avocado ano.
Nag-aabokado, hindi ko kaya yan.
Natakot si Kaisa na ano. Oo, tara ka. Makikita mo dun ay. Yeah, yun ay parang hindi ka ba makaubo? Hindi, joke lang po yun.
Ay oo.
<laughs> Wala ka doon doon.
Sino nga ba ito yung ubo?
Basta, dami doon.
<laughs>
Ay, meron daw, oh, meron daw kayo sa tanawa. Magkakaibigan, naligaw sa gubat.
Oo.
Ah, ay di ngayon, ay parang hindi man naligaw, parang man dudugas ng prutas.
Oo.
Ay di nang dudugas ng prutas, ano. Ang sabi daw nung nakahuli, oo, oo. Yang inyong mga prutas na yan, ay kay papaligtasin ko na.
Oo.
Papaligtasin ko na kayo.
Oo.
Basta mayroon lang akong papagawa sa inyo. Ang sabi daw.
Oo.
Ay, ang nakuha ni Pedro ay kalamansi.
Oo.
Saka lansones.
Iba't iba.
Oo. Ay, yung isa naman, ang dala ay nangka.
Oo.
<laughs> Pedro, Juan, sino pa nga ba auto lang ano?
Si Ubo.
<laughs> <laughs> Ay, di, mamaya.
Si Pedro ba? Tsaka si Juan Pangka, tsaka si Pedro.
Oo. Ay, di ayos, ano.
Basta tatlo.
Kalamansi, lansones, si Pedro.
Oo.
Tapos yung isa, avocado. Suha.
Oo. Adi pagkadami.
<laughs> Oo, ay di tagagalwa yung kinuha ay. Ah, ay di <laughs> ayos. Ay, yung isa ay si Juan Pedro. Basta kung sino si Batman na sabi.
Oo.
Ay, yung isa na may dala ng ka. At agawan daw, sabi ay uuwi ko sa amin, malaki-laki. Nahuli ka na may-ari.
Oo.
Ay ngayon sabi nung may-ari, ay kayo ay pagbibigyan ko na. Ako lang ay may kaparusahan sa inyo. Sabi, ano po ba yun? Sabi, hala, tuwad. At ilagay yung mga kinuha ninyong prutas.
Ah, si Siksik.
Oo.
Oo.
<laughs> Sabi daw ay, doon sa kalamansi ay, ah,
Ah. <laughs>
Ah, ayos.
ah, naiyak daw ay. Sabi, aram, kasakit. Ah, ay, di ba, pagkasakit-sakit daw.
Oo. <coughs> Oo.
Iyak na iyak nga daw. Kalamansi pala daw yung pinasok.
Oo.
Lansones, ah, iyak na iyak daw. Anong dinadala daw may avocado ay sabi daw ay, tuwag.
<laughs>
Ba't tawa-tawa daw naman?
Oo.
<laughs> Ah, sabi daw ay, oh, ba't tawa-tawa?
Oo.
Nakakaloko ba? Kita mo, sabi, kita mo taring lansones, iyak na iyak na.
Kasunod na, kasunod na si ano.
Oo.
Sabi, ay, ay ako nga huy kain napapatawa. Bakit? Ayun nga akong kasama ko yung dala ay langka. Sa akin lalo daw tumawa tumawa.
Ah, mawawala dyan pagkalaki na.
Ay, di ano, laki.
Ay, di nga. Sabi niya, tapos ka kayo, yung ikalma, si Pedro. Ay, sabi talaga po, ano po ka mangyayari di? Buswang ano.
Oo, ay pagkalaki ay.
Ah.
Dalukuyag pala, masakit-sakit din yun.
Ay, pamandin ko yung ay tusok-tusok.
Ha? Oo nga.
Ay, kainam.
Ay, ah, sakit.
Pambihira.
Ay, pisan, may hinahabol yung mga aso. Ay, maalala ko nga pala, pinsan.
Awan dyan, tiyo.
Saan mo nadali na binuno ninyo ito yung pagkalaking kubra?
Ay, dun ay, sa dulo. Pagka-nervous ko din dun ay.
Ah, doon ba utoy?
Walang Diyo.
Saan utoy?
Oo.
Ah.
Ako nga'y nag-alala din diyan.
Doon.
Kumbaga ginamas ko ng kaunti at gawa ng ay,
Ginamasa na niya.
Ay, mm.
ang hirap naman ah. Kumbaga baka mamay matuklaw.
Ahoy. Buti ba't na, para ba nabilibid nung, anong tawag doon?
Ay, siya nga.
Yung parang lambat.
Lambat.
Oo.
Ako nervous din ay.
<coughs> Di nila ang ba?
Oo, kaya nga sa, papakita ko sa mama.
Hmm.
Sabi ko nga sa iyo, makakita lang ako kilong kahoy. Ako na, naitag na.
Ay, ta. Dito ba ito'y nadali yung kubra?
Dini nga, ay tanaw ko doon. Sabi ko, eh, walang Diyo kubra. Ay ako po pamantala, ako ba parang nag-ano din, nag, yung ba, malikmata, ano nga ba tawag doon?
Oo. Malikmata nga.
Kisap mata, ha?
Malikmata, yung bang biglang tingin.
Oo, yun. Sabi ko, walang Diyo ahas. Ay di, akin kinumpirma muna. Ay di ako tawag kay Mio. Mio! Sabi kong ganoon, dali at pagkalaki. <laughs> Oh my!
Pumiyok.
Ay, no tinuunan ay sa gulat ko't na ganoon-ganoon na.
Oo.
Ay sabi ko, ay Diyos ko po, Mio! <laughs> Pagkatakot ko ay, pasalamat tayo kainsan.
<coughs>
At ito pala ay malaking tulong din.
Ay, yung gantong net, ano?
Para ba nasa libid rin, oo.
Oo.
Ay sobrang ano ko ay.
Kita ko nga sa video mo ba? Si Pinsan, pagkalaki.
Oo nga. Yan, biro, nakakatakot din ay.
Oo.
Di na eh, nakapili.
Ari mismo.
Oo, tapos aring P B C, para bang nagtatago pa rin siya.
Ay, kung bakit paka, paka, kung bakit parang ano, ano.
Oo nga, par na, natra kaya.
Oo.
Yan ang pagkakatakot ko po ay sa totoo po laang.
Dito na ano yun, ano.
Ay, oo, ay lalo na pala kung natapakan.
Oo.
Ay, talagang sabi ko, Diyos ko po, patatawarin.
Pinapanood ko nga, ay, mapagkalaki kabaraso din ay.
Naka, nakakata, hindi, mapanglaw pati.
Oo.
Kaya nga sabi ko sa iyo, makakita, once makakita ko ng, oh, phobia, nervous, ano nga, nervous na ba?
Parang nagkakaroon ka na ng phobia. Siya, nervyos. <laughs> Nervyos.
<laughs> Nervous ba yun? Kaya nga, maigi rin pala, malaking tulong din ere.
Kaya naman din ano. Pero, maganda rin pala yung ganito. Saan ka nakabili ng gantong net?
Doon sa mag-ano ng isda ba?
Para mang ilalagay mo ang masa paikot ng mga gulayan.
Oo, marami naman, meron naman akong mga ganay-ganito talaga.
Maganda may mga ganito rin.
Ano, saan ka na-attract yung cobra ngayon? Ba't yung, ano?
Sa mga ano, po, minsan ay may mga palaka, daga.
Ay, baka kaya, ano.
Oo.
Dito yun, kainsan.
Yun lang ay hinahabol nila eh, daga.
Inib.
No.
Kaya yan, gawa ko yung minsan ay tabas na, sangat tayong tabas ha. Lalabas ko naman ng damo ay. Ay, ako ngay sigaw.
Ah, ah.
Sabi ko ay,
Yan, napanood ko nga, pagkalaki ah.
oo nga,
Ay, malaki.
Sabi ko ah.
hindi nga ay, ako naman ay hindi na ano doon. Ako napatawad sa nag-comment, sabi, ay, lumabas ang tunay. <laughs> Aba, pagkatakot ko naman ay.
Ay, oo.
Ay, alangan naman ako eh.
<coughs>
Nasaan ba yung cobra ngayon? Ay, hindi.
Ay, oo.
Sabi ko, ay, ay, kalirit ako ay, sa nervous ko siguro.
Ay, dapat eh.
Ay, ah.
Ay, kagaganon dapat.
Dapat pala, dapat pala kinat ko na eh.
Oo.
Dapat pala kinat ko na ano. Mali din naman ay.
Ay, hindi ah. Ayun nga ang totoo ay.
<laughs> Ay, oh.
Ay, hindi nga.
Sabi ako doon.
Kumbaga, yung ating ang video walang katkat, ay yun na yun ay.
Oh, nakalirit daw.
Ano, doy?
Ay, wala magagawa. Aray, kainsan ka mo. Oh. Mayroon ba, aray?
Ay, quality.
Diyan, utoy, pwede din natira din yung mga ahas na yun. Ah, pagkalaki naman. Ay, pinanood ko yung aba. Kaya naman din. Alin, alin ba pinsan ang ipapakain nyo sa akin?
Malaki din ano. Aray, ah, oh.
Utoy.
Wala pa ata kainsan.
Kaya isong, mapapahiya pa ata kay pinsan.
Sanga na lang.
<laughs>
<laughs> Iyaya po ganun.
Oo. Sanga na lang.
Wala.
Aray, ay, ay, isa, oh.
Ayun, isa, nakadali naman, oh.
Ayan.
Oo, aray, kainsan. Ayun pa, yun sa kabila.
Ay, meron din, oh.
Meron pala dun, oh, yun, oh. O, tara ka.
Ayun, oh, dilaw.
Ah, utoy. May isa pa utoy na utoy. Naay pa oh.
Oo nga.
Ari ba?
Dakma.
Buko pa. Hmm.
Yan, pwede yan.
Ay, yan.
Ito yung nginangat-ngat lang kainsan na, oh. Baka kumakain ng mayo. <laughs> Oh, tara.
Hawak.
Aray, kainsan, oh. Final na rin, oh. Kita mo ba?
Saan?
Yo, tataas.
Ay, siya nga ano.
Dilaw na dilaw.
Pagkakatayod lang. Oh.
May lipa ako, Kuya Ison, oh.
Kaya,
Sabihin naman ng mga hapon ay.
matayog.
Away. Pati halaman ay kalaban. Nalipa daw ay.
Yan daw yung mga pinang ano utoy sa hapon ano.
Ha?
Oo. Inilalagay daw sa mga
Pinang ano tawag dun?
Panlaban.
patalunan, sa mga dulo, Kuya Ison. Yeah, kaya rinsan, no.
Ay, sige.
Yung hinog, kainsan.
Oo.
Maganda ano yan, kat-kat.
Are, oh, ay, quality rinsan, no.
Ayan, salamat pinsan. May pinsan ay ko'y natutulungan mo din si pinsan lagi ano.
Ay, pag uh, may bakanting oras, insan ako naandin eh.
Oo.
Kaya nga yung sipag din ni pinsan ay ba.
Ito, kainsan. Yung, wag mo lulunukin. Babalatan na.
Oo.
Ay, kainsan na sinasabi ko sa iyo yung gamot.
Ari.
Yan, yan, yan na rin.
Ikaw, tika kakain nito eh. Oo.
Baka masingot. <laughs> Yari ka niya. Bara yan.
Sino nga ba nasingot ang ganda rin na ospital daw ano,
Ayaw.
<laughs> Wala hospital.
ganda rin.
Baka nga.
Oo.
Oh, pagkala ka naman lang ano nun.
Oo nga, ganito rin.
Ako malaki ang butas.
Kaya delikado din yun.
Oo. Pero
Hindi sa mga bata. Delikado yun na.
Ayo.
Yun daw Yun daw piso ay naging isang daan libo.
Oo, yun nadala.
Ano?
Nagana rin.
Oo.
Hmm.
Nalumod yung piso.
Ay, kinaahon ng lumakas. Yung
<laughs> Oh, dali.
Oo.
Ari kayo sana.
Are, dadalhin ko na, no?
Oo, pwede rin yan.
Oo, dali, insan.
Oo, ari.
Ina na. Ito, ito, ito.
Akari hinog. Oo.
Ay.
Naay po, mga...
Mas ba, para mas maasim ari, kuya.
Ah, ito yung gamot sa ubo.
Ari, hinog.
Sabi na, tanggal ang ubo ko na rin.
Ito yung ano pati.
Ay, di.
Ma'am.
Herbal nga, herbal.
Mm.
Yeah, oh. Ano ba herbal? Pang buhok.
Mm.
<laughs> Ayan po, mga kainsan, no.
<laughs> Herbal.
Ay, ari.
Dadalhin na natin na rin. Hindi ganito naman nung una si inana, ano, magana, ano.
Mm, ganito. Buko.
Sausaw.
Sa akin.
Ginagawa nga ito kalihada ah. Pag yung medyo ayaw uminom ng mga apo.
Mm.
Matamis na.
Ginagawang kalihada ah, ni
Ah, baka
Mm.
inana.
matamis na rin, oh. No, panalo ako.
Ay, oh.
<laughs>
<laughs>
Ngiwra ay.
Woo!
Mm.
Ayos din ah, parang mas matamis-tamis ari.
Ibig sabihin, nagpakonsulta ka.
Oo. Lipad ng dalawang libo eh.
Oo, ay pero, ay, nagpatingin ka ba?
<laughs> Ayos lang ah. Mm.
Kung sinabi mo, ako na lang tumingin sa iyo, <laughs> tinignan ka lang pala.
Ah. Oo, ano.
<laughs> Ay, siya ka, ay, ako marunong tumingin, hindi lang ako marunong gumamot.
Oo. Uy, manonood sa atin lahat yung kay Doctor Daniel.
Mm.
Manonood natin lahat yun.
Aba, yan.
Kay Doctor
Oo.
Hello po, kumusta po?
Daniel uh, Obispo.
Ay.
Ah, Doctor Aldrin pala.
Oo.
Yan, hello po kay Doctor Aldrin at saka kay Doc ano, Liwanag, Doktora
Oo.
Are, are.
Liwanag.
Dok Aga, kalasi naman yun.
Ayan, hello po.
Hindi ba si Dok Aga yung nasa palabas na ano?
Oo, okay, okay, Doc.
<laughs> Hindi pala, hindi ba yun?
<laughs> Iba-iba yun, utol.
Oo.
Iba ba yun? Pasensya na ho, ha?
Malayo. <laughs>
Hindi.
Saka po sa anak ni Doktora Liwanag.
Ayan, hello po.
Opo, yan.
Yan, ingat po kayo palagi, mga kainsan.
Mm.
Ibig ko sabihin, ari po naman ay dinujo ko lang sige, bakit maniwala ka sa akin?
Um.
<laughs> Pala marunong akong tumingin. Ay siya ka, maniwala ka sa akin.
Ah. Oo nga.
Kita ko nga ikaw, kaya sabi ko, eh, Kainsan, ikaw ba yung masama ang lasa? O ito, alam ko, <laughs> marunong ako tumingin, hindi lang ako marunong maggamot.
Oo. Oo. Alam mo na yan, oh.
At saka pagka yung ganito nakakapag-jamming na magpipinsan ay ano, kumbaga best medicine din ah.
Oo. Mm.
Kumbaga may parang, kumbaga nakaka-relax ba insan?
Kaya nga kayo sumama, pinsan.
Mainip din sa bayan, ano?
Kung bagay maganda ang panahon, sabi ko, puntahan ko kasi na pinsan.
Oo.
Siya nga.
Pag ano ko ang ginagawa no.
May kita akto mo, ha?
Mm. At alam ko naman ay gabi na kayo nauwi, mga alas siyete na.
Mm.
Alas sais.
Oo, ako'y pahapon na rin ay, minsan nakakarating dito.
Mm.
Alam mo kung bakit ako gabi na nauwi? Ako hindi na nang hinaw. <laughs> Nakikita yung dumi. <laughs> Joke lang.
Ah.
Para pag ari madilim na, di magkukumot na lang.
Oh.
<laughs> Magkukumot na lang.
Kung bakit diretso na, ano.
Oo.
Ah, hindi pwede. Kay nanang kadya pag badumi ba?
Hindi, oo.
Yaw, linis din inanong kanya dati, ano.
Malaas sa malaas.
Oo. Tanda mo ito yun daw, pag nadaan daw ang langgam ay kita daw yung, at yung langgam ay galing sa langis, mantika.
<laughs> Di ba ka nga?
Oo.
Kita daw yung pinang anong bakas ng langgam.
Yung pinagbakasan, oo, inuupli naman ay ni inana
<laughs>
Yan, linis ng, yan, linis po ng yan, linis sa
dati. Malinis si Lula.
Doon nga.
bahay.
Doon nga ako nagmana.
Hmm.
<laughs> Kabaliktaran.
<laughs> Sa kabaliktad.
Nagmana pala ako kay sa asawa. Malinis naman sa mama ay.
Oo.
Oo.
Malinis po sila sa bahay.
Siya nga.
Kami po ay mga apoy lamog na, ay nakaunti.
<laughs> Lamog.
<laughs>
Alam ba, lamog? Alam ba salita lamog?
Ha? Ay, ewan ko.
Kumbaga medyo
<laughs>
Sa akin ang salita sa atin ay.
kung kung medyo malinis si Lula, tayo ay medyo hindi malinis ng konti, parang gano'n.
Oo, nasa percentage po kami, ano, ninety-nine yung kanila, kami po ay one.
<laughs>
Oo.
<laughs> Yan, pambihira.
Ganun saya. Ay, may kita ka pinsan na nakaparin eh, aba.
Aray, kaysa, no?
Oo nga. Hindi naabala ko na kaibigan. Hindi.
Hindi ah.
Ay, hindi, okay lang.
Magpahilot ka kaya?
Ha? <laughs> Ikaw ba nilalambot? Magpahilot ka. Sabi mo, parang ako natigas na kayo.
Nagpahilot.
<laughs>
Nagpahilot nga ako kay nagpahilot nga ako kay tulad ama, lalo sumakit ang ano ko.
Gawa na.
Lalo sumakit ang aking ano.
Pinapalagotok ba?
Al, pa, para lalong pinapa, ano, binabalian.
Lalo, lalo sumakit ang aking likod.
<laughs>
Mm. Yung pala pinsan ay ano, pag pala kinagpahilot sa mga masad ay pati kuyokot.
Ah, ah. Ay, di ba ka nga?
Oo.
Kitang-kitang kuyokot yung pagkakaitim.
Nag-aamag-amag.
<laughs> Pa
Ah, ah.
Ah, sabi pa, oh, insan.
para daw bahay ng lukot ay.
<laughs> Oh, pa <laughs> para putya ng kaldero
<laughs>
Kaya <laughs> parang lang yan, parang kawa ay kaya din na
ah.
Ay, hindi.
yan no.
Hindi ka insan. Sabi naman ay ano, nakausap ka, naghilot sa iyo.
Oo.
Sabi ay, pisani mo ba si Kainsan? Sabi kayo, oo. Sabi, eh, pag yung pisani mo yun, hindi ko mahilot. Sabi, bakit? Pagkasak daw ng kanyang ipin.
<laughs> Bakit?
Bakit na?
Madag
Ay, pag daw natagin mo, sabi naman marito, masakit ang ipin.
<laughs>
Ah, nasakit daw pala yan.
<laughs> Yan, galing din dumala, ano?
Alam mo ni Kuya
Oo.
Magaling din humana yan.
Ison. <laughs>
Yan, biro eh.
Sabi, ay, yung pisani mo yun, hindi ko mahilot. Sabi, bakit mo ba? Ay, nasakit ang aking ipin. Alam mo po, sabi ng aming amama, <laughs> pag daw natag-im, yung ba nadilim yung langit, ano, natag-im yung ano,
Oo, nasakit ang ngipin.
Oo.
nasakit daw po ang ngipin. Ay, sabi ko, ah, ay, pasensya ka na po.
Ay, yun pala na may madag-im ang kuyokot, ano.
Ay, ako naman,
Oo.
<laughs>
kainsan, ay humingi na ng, ano nga bang tawag dun, dispensa ba yun?
Oo.
Sabi ko, ay, pasensya na po, at sasabihin, baka hihiludin na lang. <laughs> Putang ka lang.
Oo.
Ay, wag madwords ba yan, oh. Palinakay sa.
Abay, sabi ko, ay ganito po pa talaga. Ay kung bakit tayo may bano, ay hindi naman tayo sanay sa ganun ay.
Oo. Kumbaga, bababa may pautoy.
Sabi ko po ba talaga po bang kasama pa yung kayo?
So, para na...
Sabi ko, likod lang po ang
Papahilod.
<laughs> Ay, ganun talaga, insan.
papahilot ko. Ah, ganun pala talaga, no?
O, kumbaga, para siguro mapalagutok yung pinakang dulo ay.
Oo.
Nung <laughs> baka ibang dulo pala yung mapalagutok.
Oo. Ay, hindi nga ay. At saka pag minsan ay, ako'y umato din.
Hindi ganun talaga yun.
Sabi, kainsan na eh.
Oo.
<laughs> Sabi daw ay gano'n eh. Sabi na ako na, na, napapatawagan na ano.
Ano sabi ko, Toy?
Sabi ko, eh, huwag na nga pong ikababa. Ang sabi ng maghihilot tayo. <laughs> Kainsan, wala kaya, huwag kayo bababa ako sa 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 ganyan. Marami na <laughs> nakita gano'n. Meron, meron pa daw mga butol-butol.
<laughs>
<laughs> Sabi ko, ah, pambira.
Oo. Ay, na, na, nakita, nakilala ko yung naghilot sa iyo.
<laughs> May...
Sabi sa akin eh, <laughs> kabis friend, sabi na, ang naghilot sa iyo ay taga D N lang ay.
Oo. Oo.
Oo.
Taga.
Sabi niya, kabis friend, kumain ka ba ng atis?
<laughs>
<laughs> Ba't may nakasangat din? <laughs> Kaya na biro, kakadwa yan, oh.
Pambira. Hindi nga ayaw. Hindi sabi, hindi, tutungan ko insan.
Ano? Oo.
Huwag mo na kang tumawa. Inutay-utay ko ibaba sa akin.
<laughs>
Papaganda ng kaunti. Sabi ko, tama na po, pare.
Yung pala.
Ano isa laway, tanggal ubo.
Oo. Hoy. Sabi, ibaba mo na, sanay na ako sa ganyan.
<laughs>
Oo.
Nakikita ko may mga butol. <laughs> May mga butol daw. Sabi, ah, ba't kaya?
Meron ba? Ay, wala.
Ano yung mga butol? Mga tuldok-tuldok daw, mga kamot. Sabi ko, ah, pambihira yan.
Ba? Yun ay ano, kakakain mo ng kamuti, tanga.
<laughs> Hindi, ba, manghihilot.
Ano? Yan, biro.
Siya nga, yun naman ay sa manghihilot laang.
Eh, kaya naman si Kuya Ison pagkada.
Amo, kilala ko kainsan, yung mag...
Tanggal ang ubo ko ay. Ay, ito, meron pa isa, nalaglag. O, pwede pa yun.
Yan na nga ang sinasabing best medicine ay
Siya nga,
Oo.
atisa.
pala'y manghihilot.
Ay, kaya naman.
Ayan, biro. Ano
<laughs>
Ay,
ito yun?
Eh, eh.
ayos din.
Pumadi may action pa ay ano mga kainsan.
Oo.
Ibaba, sanay naman ako dyan.
May action.
<laughs> Ayun pala.
Yan, o.
Ay, hindi pati kainsan, may mababayaran ka sa akin. Ay, binili ko ng Dolphinal, dalawa, nakatama ang ngipin.
Yan, yan.
Ah, sumakit. Dahil tumakim.
Oo, oo, hindi matatapos biro ay.
Yan, biro ano.
Magkatabi alam.
<laughs>
Ayan, hello po sa ano, sa mga professional na maghihilot.
Oo, yung amin po naman ay
Opo.
Talagang sila yung magagaling ano.
ano,
Oo.
Yung amin po'y biruan laang.
for entertainment only lang po ha.
Oo.
Opo, opo, yan.
Pasensya na po, kumbagay, yun naman kayo sana yung totoong,
Pero,
Oo.
kumbagay,
ano, ako talaga nagpapahilot sa ano ay magagaling talaga. Yung mga nagkakairo, yung inaano nila, yung ina-align ba, yung ganito.
Magagaling talaga sila. Oo. Mm.
Yung iba magaling, oh, mga professional, oh.
Mga prope mga professional. Magagaling talaga. Talaga natanggal natanggal din sakit ng katawan ko minsan eh. Oo.
natanggal na.
Natanggal.
Yun ay nagkakairo, pinapalagitik yun ay.
Ay, umalis na yan.
Mm.
Yan po ang sabi nung aking tiyuhin ay, ay, ba't hindi maalis ay naman hindi taga riyan.
Oo.
<laughs> Sabi ni Tiyo si Dua, maaari ba ay lagi nariyan?
<laughs> Oo.
Ay, hindi taga riyan.
Oo.
Ay, tama, tama ka yun.
Um. Mm.
<laughs> Yun nga sabi, hindi, hindi daw taga riyan.
Sabihin naman ng mga luluhin natin, kulang layan sa gawa, sabihin.
Siya nga, tama
Hindi,
Pag ma pag
yun.
pero aba eh.
matatanda ano, kulang sa trabaho sabihin ano.
Oo.
Lagnat laki.
Oo.
Ano ka insan? Papabrikit ako nung ano, nung tinidor na kilo.
Ah, ah, magsusukatin.
<laughs> Susukatin pa ba? O, papabrikit, pangkamot.
Pero maigi daw sa ubo ay ano, eh, lambanog daw ay ano.
<laughs> Pwede rin nga alcohol yun eh.
Pwede rin.
Alcohol eh, para namamatay yung bakterya, gin.
Gin, nilalagyan ng kalamansi.
Oo.
Ah, testing ko rin ano.
Pwede rin ilang ano ay.
Siguro, kunti lang, hindi naman tayo expert.
Hindi tayo, expert one lang.
Ah, <laughs> Expert
<laughs>
Siya nga.
three.
Kakalahati po yung alam namin ay.
Kami tatlo, expert three tayo ay.
Expert one lang.
Pwede rin ano.
Di baka pwede rin nga. Ayun naman kayo, nasa iyo ang huling desisyon.
Ay, oo.
Oo.
Ano? Parang yung sinabi mo utol na itong apog ay napakagandang gamot sa mata. Ayun naman pala may nakalabel sa likod kung hindi gagamitin.
Hindi, may nagbabasa daw ay.
Ah.
<laughs> O kaya ay, oh,
Nagbabasa. Ang apog na binabasa daw ay.
Oo.
Ang apog ay magaling sa mata, ah, sabay tumakbo daw. At talagang nilagyan daw ng apog. Yung pala naman ay, ang apog ay magaling sa mata kung hindi mo ito ilalagay.
iginamot agad.
Ay, sala.
Ah, ay nailagay na naman.
Oo.
Kumbaga hindi tinapos yung babasahin.
Oo.
Kaya po dapat pala sa isang label ng ano, tatapusin natin.
Tatapusin. Dapat alam mo.
Ay, oo.
Kumbagay inumin, huwag. Pala naman huwag doon sa uli.
Ay, oo.
Mabisa ang inumin. Pala naman doon sa may, may malita kalagay, huwag.
Huwag na huwag mong iinumin.
<laughs> Oo, ano.
Wag na wag nang hindi. <laughs> Sabihin naman ko,
<laughs> Ay, wala ya. Si Kainsan. Ay, di bukas ba maigi na?
Ay, ayos na ari. No, Oo.
Oo.
Tamad lang ari sa trabaho.
Hindi, pero yan naman ayos din Kainsan.
Ipalit. Hmm.
Kumbagay, kung yun ang, kung yun ang, kung yun ang,
Pero wargi pinsan ako pinagpapahinga din lang. Kaya ganoon.
Pahinga.
Ano, para bang ari tao ari nagpapahinga, ari tadapuan ko ng ubo.
ayun, tama. Noon, tama. Guide.
Para bang araw-araw din ang trabaho natin ay.
Oo.
Siya nga.
Kumbaga yan, o tamo, edi kung hindi nga ano eh, hindi ka pa makakapunta dito.
Hindi ako, hindi ako makakapunta.
Oo.
Oo.
Parang ano din pinsan, kaya ako hindi
Parang ganun din talaga.
May, may guide, oo.
makakapunta din eh.
Oo, parang yun talaga yung mangyayari.
Oo, siya nga. Yan.
Kumbaga hindi aksidente na ano, kumbaga talagang ano.
<coughs> Oo, thank you Lord pa rin yan. Salamat po.
Pasalamatan ang lahat ng nadating.
Oo.
Ano?
Mm. Ayan mga kainsan. Maraming maraming salamat po.
Ay, siya nga po. Hmm.
Toy.
Yan, hello po.
Salamat po.
Yan, si Kalaya, si ka-best friend po.
Oo. Hello po.
Mga kampinsanan, namiss ko po ay.
<laughs> Yan. Kakantahan ba natin?
Ah, pwede.
Ano, ano, ano ating kakanta mo?
Nami-miss kita, o aking sinta.
King Sinta.
Mahirap man itong tanggapin, ngunit ako'y
Tanggapin.
<laughs>
aalis na. Ay, sa kaya ano? Oh, dali ka insan.
Ha? Ayos na, ayos na pinsan.
Ay, ba't sabi ko sa iyo, kakantahin natin yung namimiss kita.
Mm.
Ba't ang kinakanta mo na may huli adog out? Oh, oh, ano ba yun? <laughs> Mali. Yaro kay si Kainsan ay.
Inaano nga, inuubo ay, ba't yun eh?
Iigi na yan, iigi ka na Kainsan.
Ayos na ito, ayos na.
Sabi ko sa iyo, namimiss kita. Kinakanta mo yung huli adog out. <laughs> Para, yun.
Oo. Inuubo ay. Yan, ano ba yun?
Paano na hindi, hindi matatapos ang outro.
Oh.
<laughs> Kaway, kaway.
Ayan, yan.
Ah, salamat po.
Yan.
Ingat po ang lahat.
God bless us all.
Fire.